Kanta ka dali. Practice tayo.
Alin?
Mga ano, kanta. Kahit ano, pang amateur.
Kanta ko?
Oo.
Di ko malimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangakong ako lang. Kahit nasaan ka man, malayo malapit man, ang pag-ibig ko'y iyo lamang. Ika'y pangarap ko sa tuwina, lagi kang laman ng isip. Ikaw ang siyang tibok niyaring dibdib. Kahit na anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin. Wala akong ibang ibigin. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Lagi kong hinahanap, yakap mong anong sarap, ang iyong mga matang nangungusap. Pag ikaw ay kapiling, nalilimot ang sarili. Sana'y huwag nang matapos ang gabi. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Minamahal, minamahal kita.
Kabuang.
Yun lang.
<laughs>
Basic.